So ayan guys, uh, nagpe-prepare ulit kami na manguha ng kawayan para gagamitin dito sa bakod. Ito. Yan, papalitan daw ng malaking kawayan. Doon doon pa rin kami kukuha ng kawayan sa kinuha namin sa taas ng bundok. <laughs> Oh, walang hiya. Sapatos naman ng ano mo ngayon ah.
Wala, nasira yung kumbat ko eh.
<laughs> Nasira.
Natanggal yung silas eh, may pako.
<laughs>
Pumalakasan yan.
Okay. Pangmalakasan.
Para hindi madulas.
Pre-prepare din tayo ng pangmalakasan natin mga lods.
Laki ng ano, baka biglang ulan ay. Gagawin ng gamit.
Uh, umulan eh. May yung naka always preparado. Yan yung pangmalakasan natin, oh. <laughs> Halabas na naman pangmalakasan. Mahirap na kasi. Okay. Suotin natin yung pang-ragids. Pangmalakasang.
Ah, uh, ano?
Suotin na natin yung ating pang pang, pang full battle. Nakapang ano ka ngayon ah? Hindi ka nakapang ano?
Sira. Tanggal yung silas, may pako eh.
Nakapako lang pala yon?
Hmm, klabito. Kumbat.
<laughs>
Ganyan yung suot ng mga magtatawer eh. Na safety shoes.
Oo, oh, akit natin yung tower dun eh. Okay. Mabuti nga hindi nasira din ito nung unang ahon natin.
Hindi yan, matibay yan. Hindi basta-basta matutuklop yan, may tahi ata yan eh.
Ako hindi kayo pagpapalit yung pang magsasaka.
Ayan o. Tibay yan.
Kasi dito ako sanay.
Mga pambuts.
Okay.
Hindi na kaya ako magdala ng ano.
Preparasyon.
Ready to ano na?
To ready to mountain.
Ready to, ready to the mountain. Kaso lang wala akong tiskak.
Dapat tayo may long sleeve ka.
Kaya nga eh.
Makati.
Bali, okay na yan. Kawayan naman na malaki yung kukunin natin ganito eh.
Ay, ka, mga ano lang yan.
Mabilis na pag tayo may tigigisa eh.
Oo, oh, tigigisa.
Okay na yun.
Mabigat pagka ma... <clears throat> dalawang haba. Kailangan isa lang.
Isa lang talaga. Ano score? Yan.
Ano kaya?
Paahon na kami mga lods.
Nasaan na kaya yung ano?
Nintay na lang namin Core T V.
Yung ipa.
Ewan ko.
Ito natin yung...
Ay! Chupaing! Tingnan, tingnan nyo naman yung mga pormahan yan. Parang, <laughs> parang pupunta ng ano eh, ra, pupunta ng sayawan eh. <laughs> Mukhang hindi aahon ng bundok eh. <laughs> Pupunta kaya ata ng party-party ay. <laughs> Kur T V. Madamo yata dito. Madamo.
Oh, malaki rito.
Kunin mo na. Kanino bang kawayan yan? Yan. Yan niya?
Ito, laki oh. Pwede pa ba ito? Malaki na.
Oh, oo, laki. Hindi.
Pwede kaya malaki.
Hmm.
Oh, rito na.
Labong mga idol. Kakaingin na yata si Kur. Yan. Dito na tayo sa daan. Akyat ng kagubatan. Sasa, mga idol.
Huli yan, huli.
Ah, buli. Isang malaking punong buli. Buli.
Ito yung kinakain ng mission.
Yak, hindi yan. Hindi yan kulat. Yung kulat ang kinakain. Anong klaseng kabuti kaya ito mga idol? Ang lalaki oh. Comment lang sa comment section. <laughs> Panibagong pakikibaka na naman dito sa pag-ahon ng bundok.
Pakipollow, like and share.
<laughs>
Nakakita na kaya niyog na anim ang mata.
Ano bang mata?
Ito. Ito.
Ay, ano yan? Marites yan. <laughs> Marites yung niyog na yan.
Ito. Anim ang mata.
<laughs>
Anim ang mata.
Tingnan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito pa nga ata eh.
Daw.
Ayan eh. Anim ang mata.
Ah, anim nga. Ang dami oh. Yan oh.
Tatlong maliit.
Yung tinatawag na ano?
Marites.
Hindi. Six I.
<laughs> Dito rin kami dumaan mga lods nung uh, nakaraan na kumuha kami ng kawayan na maliliit.
Dating daan.
Dating daan. Pero nung umuwi kami, sa kabila na kami. Gang nakakapagod lang talagang uh, sumampa ng bundok. Okay. Lapit na. Pag may tigigisalaan tayo ay malaki ay. Ha? Okay. Ha. Ayan ang mga lods. Puputol na.
Mga idol.
Putol na ng kawayan.
Sila ako, pahinga muna. Pero kayo matibay.
Hirap din si Chupaing.
Ano mga hinga?
Ha, Core T V. Puputol na.
Ay mo hinga pati.
Tayo kararating pa lang. Ayan.
Kaya ko mga tatlong ganyan.
Kararating lang natin dito. Si Cor, may naputol lang isa.
Panukod pati dun sa ano. Mapanukod sa lambat.
Si Chupaing, hirap din.
Pahinga mo tayo. So, kuhain rin siya.
Pwede siguro tayo tigtatatlo niyan. Okay. Pakita ko ulit ang view sa baba mga idol. Yan ang view. Kawayan. Si Chupiping. Puputol na.
Medyo mabilis lang kami ngayon dito mga lods kasi malalaki yung kukunin namin. Hindi kagaya nung nakaraan na maliliit lang yon. Ginamit lang yung pang ano, pambalag. Ay, ito ngayon sa bakod. Doon sa ginawang bakod kanina, medyo maliliit daw, pinapalitan ni Boss Sander.
Yan. Ha? Kukunin mo na din.
Pag malaki ay di, dalawa. Kay Chupiping, malaki. Malaki yung kay Chupiping. Maibo.
Ha?
Maibo. Dapat pala may dalang panapin.
Kaya nga makati.
So guys, yan na. Nakumpleto na namin yung dadalhin namin. Yan yung sa akin. Ngayon dadalhin natin. Kay Chupiping. Yan. Mahaba. Tatlong piraso na malalaki. Kay Kurtibi, apat din na malalaki. Ah, Chupiping. Piprepare niya ng panali niya. Tapos yung sa atin ito. Yan, nakatali na to eh. Yan.
Tali na pala.
Ito yung dadalhin natin mga lods. Yan yung dadalhin natin mga idol. Pababa. Diyan.
Ito, may tali rito.
Pababa dyan. Kurtibi nandun sa loob. Hanap ng panali. Sandal muna natin yung dadalhin natin. Yan.
T V. Natalian yung dala niya. Tsaka si Chupiping. Ano kaya kung iburlit natin iyan? May bulaog sa ilog.
Ano lang kaya?
Yak, ay maputo lang yan. Chupiping.
Ito, diba ito? Yung pinagtatali ko rin.
Ano yan?
Hmm?
Anahaw?
Hmm. Diba yan? Kahit gaganyan-ganyan. Yung mga ano, na nakakapagod lang talaga pag-ahon.
Mm-mm.
Kasi pag-ahon, tarik.
Tarik kay. Kahit matibay nga. Pambansa yan eh. Pambansang dahon.
Pambansang dahon, buli. Buli, buli.
<laughs> Buli. Yan na. T V, matatapos na rin.
May, may labong pang baon.
Yan mga idol.
Ah.
Yan yung dala natin.
Yeah.
Oo na si T V. Yan. Chupiping. T V.
Oh, ayun. Si Dora. Sama pala lang si Dora.
Ano yung ano ni Dora?
Bakbak.
<laughs> Yan, madulas pa naman yung daan. Ah, madulas ka na naman dito, Chupiping.
Ito man.
<laughs> Okay, tayo ang pinakanghuli mga lods.
Mabigat pa nga sa ano to. Pasa natin.
Hindi lang tayo nakapagdala ng sapin kasi madalian. Yan, Makati pa naman to. Okay mga lods, pababa na ulit kami ng bundok. Dala-dala kami kawayan. Yan. Yan, kasama natin, malayo na.
Pahinga kami mga idol, pahinga. Talagang mabigat. Chupiping oh, reklamo. <laughs> Mabigat daw talaga.
Oo nga.
<laughs> Lalo kung dinagdagan mo pa ng isa.
Kaya nga. Meron pandaan.
Hadulas. Core T V, mukhang nakarating na yata sa bahay ah.
Mukhang walang pahinga-pahinga yun ah. Hataw, hataw kung hataw. Ay, mama. Ah, hindi tayo, hindi tayo sumabit.
Putulin mo yung mga sasabitan.
Kami dito eh. Baka, baka kami sumabit. Yun, let's go mga idol.
Okay. Bakbak ulit mga idol.
Kapagpahinga tayo.
Pahinga konti.
Tapos ako konti.
Tanggal pagod. Ah. Yan, pababa na si Chupi, Chupiping. Sa madulas na daan. <laughs> Mga lods, ito yung nakuha namin kawayan. Ayan. Dito lang namin sa likod ng bahay. Ayan. Ayan ang dala namin. Hindi na namin inabot si Core T V. Ang bilis. Bago kami nakarating. Ah, lastik na yan.